Hello guys, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. So ito pa inyong Ate Dhang para po magturo po na naman ng isang kaalaman about po sa mangyayaring new moon mamaya. So dito guys, new moon po mamaya is a Leo. Ayan guys, so Leo is a fire sign. So guys, sila ho yung kumbaga matataas ho yung mga energy nila ngayon, ang mga sign na Leo, Aquarius, ayan guys. So dito, bay leaves, isa sa mga tagapagtupad ng wishes natin. So dito guys, ay bay leaves is under po ng fire sign. So ito guys, kailangan natin. And then one thing guys is yung pagsindi ng kandila. Sa fire sign yon. And kung maaari nga, sabi ko sa inyo, kung wala kayong puting kandila, huwag kayong magsisindi mamayang gabi. So dito guys, ang gawin ninyo dito sa bay leaves, kasi nasa ano pa tayo, nasa portal gate, Lion Portal Gate pa tayo, is Leo season pa tayo guys. So dito guys, pwede ninyo isulat ninyo dito yung infinity blessings. So infinity sign blessings. So dito guys, anuhin po ninyo yung mga wishes ninyo sa buhay na gusto ninyong mangyari. So yan guys, gusto ninyong mangyari. Bawal po magdesisyon ngayon ng anumang desisyon guys, pero hindi po pwede na, hindi po bawal na magmanifest po kayo ng mga wishes ninyo guys. So dito, ang isa po dito na ano natin guys is yung 520 code, 5207418 and 8 and 8 and 8. So dito guys, bakit itong mga ito mahalaga, itong mga code na to guys? Kagaya nga ng in-upload ko kanina, so number pa rin tayo ng 520. So ito guys, yung 520 is urgent money. Ito guys, ito naman yung 7418 is the ito po ay isang code na kumbaga divine blessings, and 888 is infinity blessings. Infinity, 888 means infinity. So dito guys, sa isang bay leaves naman is magsulat po kayo dito ng affirmation. Kagaya po ng I am money magnet. Kasya naman siya guys dito. And dito sa back niya guys, magsulat ka dito ng kung ano yung specific, kung ano yung gusto mo na mangyari sa buhay mo, na gusto mong Ano guys, yung wildest dream mo. Kasi guys, mataas yung energy ngayon. So, pwede ninyong gamitin yon, pero pwede ninyong gamitin yung energy ngayon bilang as mag-manifest ng ano ninyo. Pero hindi ninyo pwedeng gamitin ito na makipag-away, makipagsagutan, makipag-ano sa mga ano ninyo. Hindi ninyo pwedeng gamitin ito, guys. Kasi nga ito is a long season siya, guys, na kasi nasa retrograde pa. And then ito guys yung mag-ano. So gawin ninyo ngayon, mag-manifest kayo. Hindi po bawal ang mag-manifest, pero bawal po mag-decide, makipag-away, makipag-ano. Kasi guys, matagal yung epekto niya. So guys, kung nakikipag-away ka ngayon, sinundan mo ngayon, lalo na sa relasyon ninyo mag-asawa, yan po yun ay talagang maglakas ang impact niyan. So nasa ano pa tayo, Guzman pa tayo guys. So dito, isusulat ko na lang po dito guys ang yung lagi kong sinusulat na pera. So dito guys, pwede kayong magsulat dito ng travel, pwede kayong magsulat dito ng working abroad, visa, ayan guys. So ganito ang gawin ninyo. So yan, I am money magnet. And then yung code na ano guys, ayan, isulat ninyo. And then ito po ang infinity blessing. So anong gagawin ninyo dito guys? Ito po ay susunugin nyo. Susunugin niyo ito guys. Susunugin niyo. Pero ang fire sign, i-warm up muna ninyo ito guys. I-warm up ninyo ito ng i-warm up. I-warm up nyo ito. And then habang ganito kayo guys, i-manifest ninyo yung pera na to na kailangan ninyo. Kung ano yung, kumbaga, kung may pera ka na nito, yung present moment na meron ka ng $100,000, anong gagawin mo? Magtra-travel ka, bibili ka ng ganito, bibili ka ng ganyan, paayos mo yung bahay mo, bibili ka ng bagong sasakyan. I-manifest mo na yun na nasa present moment ka na. Kasi nga, meron ka ng pera. Mandyan na sa'yo yung pera na to na goal mo sa buhay, yung pera na to na achieve mo na. So, dito guys, yung mga pangarap mo, wishes mo, na pwede mong magawa ngayon gamit po ang bay leaves. Kasi ang bay leaf guys is a fire sign. So malakas, kumbaga malaki ang ginagampanan niya ngayon. So dito guys, mag-light kayo ng candle, pero wag po kayong magla-light ng white candle kung maaari lang. So dito guys, itong mga gagawin ninyo mamaya. So dito, pag sinunog na ninyo ito guys, dito po sa isang, dito sa left hand ninyo, ilagay ninyo yung abo niya dito and i-blow on air nyo. Ngayon naman guys, kung wala kayong pag-anuhan ganyan, pwede naman ninyong ilagay sa mga paso yung abo niya. So dito guys ay 3 nights po yung season niyan. Itong ano to guys. So ngayon, bukas at sa susunod na araw. Yun guys, 3 nights po ang season ng new moon and full moon. Tagtatlong araw po yan guys. So pwede ninyong gawin ngayon kung hindi ninyo magawa ngayon dahil wala kayong bay leaves, pwede naman bukas sa makalawa. So ito lang mga guys, and hopefully pong makahabol sa inyong lahat. Maraming salamat po.